Kapag ang puso ng isang tao ay wasak, hindi lang damdamin ang napuputol, parang may bahaging nawawala sa loob, isang tahimik na kirot na kahit anong ginhawa, hindi matakpan. Ang taong wasak ang puso, kadalasan ay tahimik pero mabigat ang bitbit. Sa labas, maaaring nakangiti siya, pero sa loob, may labang hindi natatapos. Hindi lang ito tungkol sa pagkawala ng minamahal o pagtatapos ng relasyon. Mas malalim ito, isang pakiramdam ng pagkabasag ng tiwala, ng sarili, ng pangarap. Kapag ang puso ay nasugatan ng husto, nag-iiwan ito ng bakas sa paraan ng pag-iisip, sa galaw, sa paraan ng pagtingin sa mundo. Unti-unti, nagiging magkaibang tao na siya. Mas maingat, minsan mas malamig, minsan sobrang tahimik. May mga sandali na hindi niya alam kung saan siya lulugar. Gusto niyang bumangon, pero ayaw pang bitawan ng sakit. Gusto niyang kalimutan, pero paulit-ulit na bumabalik ang alaala. Para bang bawat bagay ay paalala ng kung anong nawala at bawat umaga ay pagpapaalala na hindi na ganun kadali ang ngumiti. Ang taong wasak ang puso, kadalasan, hindi naghahanap ng simpatya. Ang kailangan niya ay katahimikan, isang sandali kung saan pwede siyang huminga ng malalim nang walang humusga. Kasi sa totoo lang, hindi madaling maghilom kapag ang sugat ay nasa loob. Hindi ito nakikita pero araw-araw ramdam. Kapag wasak ang puso, nagiging mabagal ang oras. Ang gabi ay tila mas mahaba at ang isip ay hindi tumitigil sa pag-ikot. Napupuno ng mga tanong, mga bakit, mga paano kung, mga sana. Pero sa bandang huli, kahit ilang sagot pa ang hanapin, alam niyang may mga bagay talagang hindi na maibabalik. Doon unti-unting pumapasok ang pagtanggap. Hindi biglaan, kundi dahan-dahan. Hindi ito yung tipong gigising isang araw at mawawala na ang sakit. Hindi ganun kadali. Ang totoo, matagal ang proseso ng paghilom. Pero bawat araw na kaya niyang tumayo kahit mabigat, bawat gabi na nakakatulog siya kahit may kirot, iyon ay hakbang na papunta sa unti-unting pagbangon. Ang taong wasak ang puso, madalas natutong maging matatag. Hindi dahil gusto niya, kundi dahil kailangan. Sa bawat pag-iyak na pinipigilan, sa bawat ngiting pilit, sa bawat sandaling pinipiling manatili kahit gusto ng sumuko, doon niya natutuklasan kung gaano kalakas ang puso. Kahit basag. May mga pagkakataon na mapapansin niyang unti-unti nang nagbabago ang pakiramdam. Hindi na kasing bigat ng dati, hindi na kasing dilim. Dumarating ang araw na mararamdaman niyang may liwanag pa pala sa dulo at may dahilan pa para muling ngumiti. Hindi dahil nakalimutan na niya, kundi dahil natutunan na niyang tanggapin na may mga sugat na hindi kailangang gamutin, kundi tanggapin bilang bahagi ng kung sino siya ngayon.
Ang ganitong tao, kapag muling nagmahalan, hindi na basta-basta. Hindi dahil sarado na ang puso, kundi dahil natutunan na niyang maging maingat, hindi na niya hinahanap ang perpekto kundi yung totoo. Hindi na siya basta umaasa, pero naniniwala pa rin kasi kahit wasak, marunong pa rin ang puso na maniwala sa kabutihan ng pagmamahalan. Minsan, ang pinakamasakit na pagwasak ay siya ring pinakamatibay na pundasyon ng panibagong simula. Kasi kapag naranasan mo ng masira, alam mo na kung paano buuin ang sarili. Alam mo na kung paano alagaan ang puso mo, hindi para protektahan ito sa mundo, kundi para siguraduhin na kapag dumating ulit ang pag-ibig, handa ka na. Ang taong wasak ang puso, hindi talunan. Siya ay taong nakaranas ng lalim ng pag-ibig at bigat ng pagkawala, pero piniling mabuhay pa rin. Piniling bumangon kahit walang kasiguraduhan. Piniling magpatawad kahit hindi naman humingi ng tawad ang nakasakit. Sa dulo, ang pagiging wasak ay hindi kabawasan sa pagkatao. Isa itong patunay na kaya niyang magmahal ng totoo at kaya niyang masaktan ng buong tapang. Ang puso niya, bagamat basag, ay patuloy na tumitibok, hindi para sa nakaraan, kundi para sa panibagong pagkakataon. Kasi ang totoo, ang puso, kahit ilang ulit pang masaktan, may kakayahan pa rin bumalik sa dati. Hindi man kasing buo, pero mas matatag, mas marunong, mas totoo. At sa araw na yon, kapag muli siyang ngumiti, alam niyang totoo na. Hindi dahil nakalimutan na niya, kundi dahil natutunan na niyang maging buo, kahit minsan ay naging wasak.